JoshuaMunzon, confirmed nasa trade block. Titan, naghahanap ng big man. Mga ka-hoops, may malaking development sa bagong PBA team na Titan Ultra Giant Risers. Ayon sa balita, ang kanilang star wingman at reigning most improved player na si Joshua Munzon ay nasa trade market. Ngunit bakit nga ba nila ipagpapalit ang isa sa kanilang pinakamagaling na player at ano ang kapalit na hinahanap nila? Tara, alamin natin ang buong detalye. Ayon sa mga ulat, nakaranas ng slump sa kanyang laro si Munzon sa mga krusyal na talo ng Titan. Ngunit binigyang diin ng team owner na hindi dapat si Munzon ang sisihin. Sabi ni Mr. Calantoc na team kami at unfair kung kay Josh isisi ang mga talo. Ipinakikita nito na ang management ay may malasakit at hindi naghahanap ng player na masisisi. Ang trade ay hindi para magparusa, kundi para sa ikabubuti ng buong team. Kung ipagpapalit si Munzon, ano ang kapalit? Ang sagot, isang malakas na big man na magdadala ng stability sa kanilang frontline. Inamin mismo ni Mr. Calantoc na bihirang bagay sa PBA ngayon na magkaroon ng magaling na big man. Ngunit determinado silang maghanap at hindi sila hihinto hanggat hindi nakakakuha ng isa o sana ay dalawa.
Teka, teka, mabilis lang to. Promise, quick trivia muna.
At ngayon, ang ating trivia of the day. Alam nyo ba na sa kabila ng kanilang pagnanais na mag-trade, may isang bagay na hindi nila ipagpapalit? Oo, ang kanilang mga future first round draft picks. Ibig sabihin, matalino at forward-thinking ang management. Ayaw nilang ipagpalit ang kinabukasan ng franchise para lamang sa isang panandaliang solusyon. Kung may trade, galing lang ito sa kanilang kasalukuyang roster. At dito papasok ang malaking tanong. Sabi ni Mr. Calantoc na si Josh ay worth the big man we need, bakit hindi? Ipinapakita nito na mahalaga si Munzon sa kanila, ngunit kailangan ng team ng balanse. Minsan, kailangan magsakripisyo. At bilang isang magaling na player na nagwagi ng Most Improved Player, si Munzon ay isang malakas na trading asset. Pero gustong-gusto pa rin ng owner na manatili si Munzon. Ipinagmalaki pa nila na binayaran nila ang bonus ni Munzon para sa kanyang MIP award kahit na nanalo siya noong nasa Northport pa. Ipinakikita lang kung gaano nila pinahahalagahan ang kanilang mga players. Narito ang aking analysis, mga ka-hoops. Ang diskarte ng Titan Ultra ay matalino at may pangmatagalang plano. Una, hindi sila nagpapanik at nagsisisi sa isang player. Ikalawa, alam nila ang kanilang pangangailangan, isang dominant big man.
At ikatlo, pinoprotektahan nila ang kanilang mga future assets. Ang pagiging open nila sa pag-trade kay Munzon ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang strategic move para palakasin ang isa pang mahinang area ng team. At sa pagpapanatili ng kanilang mga draft picks, iniingatan nila ang kinabukasan ng franchise. Kung magagawa nila ito ng maayos, ang Titan Ultra ay maaaring maging isang seryosong contender sa mga susunod na taon. Kaya mga ka-hoops, abangan natin ang susunod na kabanata. Sa tingin nyo, dapat bang i-trade si Joshua Munzon? At sino sa mga PBA teams ang may big man na pwedeng ipagpalit sa kanya? I-comment nyo ang inyong trade proposals at analysis sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-ring ang bell para sa lahat ng PBA trade rumors at updates. Better late than never, mga ka-hoops!